karon sa mga tudling sa balitas kauluhan. Bukas si House Speaker Martin Romualdez nga dunggon ang tanang isyu kabahin sa Philippine Offshore Gaming Operators kon pogo. Suma pa ni Romualdez nga mga proseso nga angayang sundon labot sa sugyot sa pagpatuman og total ban sa pogo. Gikinahanglan ang pagpahigayon og hearing di dungun ang tanang concern sa mga stakeholders kabahin sa ilang nga posisyon. Dini timbangon sa Kongreso ang labing maayo nga lakang nga angayang himo on batok sa pogo. Subli usab nga gihimugatan sa House Speaker nga kon na o galing doon na sila'y gihimo nga supak sa balaod, dali silang dakpon sa mga law enforcers. Kahinumduman nga niyad Pebrero na aprobahan na sa House Committee on Games and Amusement ang uh, House Bill number no. 5082 o House Resolution number no. 1197 nga nagtinguhang iban ang pogo o ideklarar ang operasyon ini nga ilegal.